Guys, ano yung inom tayo ng pinigaang kalamansi. Lagyan natin yan. Saka ano, may luya. Gamot natin sa ano ito eh, sa ubo. Isang kanin, nanay. Sama na natin itong ano, itong balat ng kalamansi. Ayan o.
Wow.
Para mas effective siya.
Yes!
Hindi na natin siya, no need ng lagyan ng ano, ng asukal na. Ano. Tagal tayong face mask. Yan guys. Oh.
Wow.
Ah! Init. Ay, lagyan mo nga asin yung tuna ha. Ha? Sarap ng hangin dito guys. Yeah.
Oh no! Yummy!
Ito guys ay ano, mainit na tubig tapos may luya. Sariwan luya at saka ano, limang kalamansi, ano, limang butil na kalamansi.
Wow.
Gayon, pwede yung gayon. Ba't hindi mo naikatmig sa akin yan? Ba't hindi mo naikatmig sa akin nung ako'y ubong-ubo?
Ito? Akala ko alam mo na eh.
Ay hindi.
Ilan to?
Sabi mo lang uminom akong tubig.
Oh, tubig, mahalaga din ang tubig. Nasaan asin nanay?
Hindi na yan asinan.
Gusto ko may asin nanay.
Kinakain na lang yan.
Guys, ulam natin oh. Tapos rice. Ouch! Century tuna ang ating ulam ngayon guys for this video.
Sarap.
Yummy!
Yung gayo, nagpapaserok ng gayo.
Oo nga, no? May ano ba to? Asin.
Ano yan?
Kain tayo guys.
Hindi mo taktak sa iyong pinggan.
Mamaya, may sabaw yun.
Ay ano?
Sarap nga eh. May tubig natin yan eh.
Wala, bibili pa.
Ah, paano ko inom?
Kakaunti.
Sa ulam to. Sarado kasi guys yung ano, tindahan ng ano, kainan.
Ilang araw na nung apat. Nung minsan nagkuhan, nagpa-therapy. Kahapon nagpa-therapy ulit. Nung isang araw pa-therapy, no. Sunod, nag-isang taon na, si Mian. Di ka, sana nagparito ka nung pagpumarito.
Anong meron?
Pagkain, nagpatay ang baboy.
Bakit?
Nag-isang taon na nga.
Ah,
Nag-isang taon na si Mian.
wala na.
Ha?
Wala na si Mian.
Ano?
Wala na si Mian.
Nag-isang taon na siya patay.
Oo nga. Oo nga po.
Ba't sasabihin niyo wala na si Mian?
Kaya nga. Wala na. Patay na.
Matagal na wala. Isang taon nang wala. Bago kahapon, nagpa-therapy uli. Bago ngayon sinamahan ng asawa, okay, ang pang-abala yun. Pang-abala.
Sino nagpa-therapy?
Yung ano, sa kampaliste, yung asawa ng kapatid ni Bunso, kapatid.
May pa akong ano, kanin, kalahati lang. May ulam pa eh. Ah. Ito guys, luya oh.
Eh, kinalat ako nagsaing. Bakit ako nagsaing ng kain?
Bili pala ako ng maraming kalamansi. Lobo kasi ako guys.
Wow.
Ay, payaw na kaya! Sabi ko ako liligo, ah!
Ay, walang baso.
Ba't kayo nagyaw na? Sabi ko ako liligo.
Tuna. Ubos.
Kaya pala ikaw nagkain, ako nagkain, naglaan ka dito, sana yung sinain ko akin na lang. Kung hindi pa ako nakain,
Ang ulam mo?
wala. Pwede naman akong tulog-tulog, ah.
Sige.
Ako may hindi pihikan sa ulam.
Ay, malamig pala to.
Nagpatay si Mia ng baboy.
Hmm.
Wow.
O, di sana kalibre ka ng kain.
Nasaan?
Yes!
Ng Huwebes?
Ah, nito lang?
Oo, ano, 5?
Hindi ko naabot ano.
Hindi naman napatapat sa
Sabado?
Sabado, ano.
Mm.
Ay kung sarado ito, eh, mapapadaan ka naman doon.
Ay, ako natago.
Ay, di, hindi ka makakakain.
Ako mahiyain.
Ano ba ako ililigo, ako ililigo pa. Ako inaantok, ako ililigo. Walang simao ng mga bata, walang tao. Ubos, ay ubos mo.
Mm.
Ubos mo yung sentore.
Mm.
Masarap yung sentore.
Mm.
Ha?
Oo, lasang hindi.
Hindi malansa. Alin ang masarap? Sardinas yan.
Kasi Century tuna, kasi tuna yan. Yung sardinas kasi tamban yun.
Ako na nga.
Bye guys, thank you for watching. Like and share and do subscribe guys, and don't forget to click the notification bell para po updated kayo sa lahat ng video na aking i-upload sa mga bawat live natin guys, ano? Okay, bye-bye.